Ruben, saan ka pupunta?
Dito lang.
Sino ba pinagmamalaki mo sa akin, ha?
Eh, wala. Eh, puro pautang naman kasi. Ang hirap-hirap maningil.
Wala akong pakialam sa mga pautang mo. Ang kailangan ko yung obligasyon mo, bigay mo sa akin.
Eh, hindi ko naman nakakalimutan yun eh.
Ayun pala eh. Ibigay mo na. Tamaan ka sa akin eh. Bilisan mo! 70 pesos lang.
Gipit na gipit na nga eh.
This is the cup of my blood, the blood of the new and everlasting covenant. It will be shed for you and for all men so that sins may be forgiven. Do this in memory of me. Nagpapasalamat ako at maraming sumusuporta sa outreach program ng simbahan.
Alam mo, Ruben, tuwan-tuwa ako dyan sa mga batang yan. Sa tuwing magsisimba ako paglinggo, ang titinis ng boses habang kumakanta sa misa.
Tama ba yung narinig ko, Manong? Nagsisimba ka ngayon?
Oo naman. Bakit?
Inobliga ko lang talaga, Kuya Ruben. Eh, tatlong bloke lang naman ang layo nitong simbahan dun sa lugar nila eh. Hindi pa siya magkusa. Kaya nga pag nagmimisa ako, eh siya laging hinahanap ko.
Pero sa totoo lang, Bunso, mas gusto ko pag hindi ikaw nagmimisa eh. Kasi pagka ikaw, nasisira ang concentration ko. Naalala ko kasi nung maliliit pa tayo eh. Ikaw ang pinakasalbahe. Ikaw ang pinakabasagulero. Ikaw ang pinakabopol. <laughs>
Naalala ko tuloy ang itay at tinay. Sumasakit ang ulo dahil sa'yo, bunso.
Tapos siya pa ngayon naging pare. <laughs>
Ganun talaga ang buhay eh. Kadalasan, ang nagiging simula ay iba sa nagiging katapusan. Depende lang sa hamon na dumarating. Katulad ko, sa lagi kong paghahanap ng makakasiya sa akin, doon ko natagpuan ang Diyos sa buhay ko.
Sa bagay na yan, saludo kami sa'yo, Bunso.
Eh siya nga pala, Kuya. Madalas na tumutulong sa outreach si Mariel at si Marisa. Nagdadala ng mga donasyon. Nadala mo na bang anak mo?
Naipaalala ko na nga sa kanya yun eh.
Ah, tumitiyempo lang ako.
Eh huwag mo nang patagalin. At isa pa, Kuya, paminsan-minsan, dito ka tumuloy sa akin. Huwag naman lagi dito kay Manong.
Huwag mo lang pagmimisahin. Baka kung ano ay sermon. <laughs>
Aling Remy, si Marisa ang tagal naman, pakitawag naman po.
Marisa!
Halika na. Let's go.
Okay.
Come, I'll open the door for you.
Ruben?
Ah, Mariel.
Nakakainis naman to si Tito, oh. Pumayag na nga ako maging alalay, masyado pang nagmamadali.
Hector, siya nga pala ang...
Siya si Major Ruben Medrano ng Army. Kaibigan ng pamilya Mang Hector.
Ah, Ruben. Well, in that case, I'm pleased to meet you, Major.
Ah, ganun din ako, Hector.
Tumuloy ka kaya muna, Ruben.
Tita, di ba magdi-dinner pa tayo? Tsaka baka mali tayo sa last full show eh.
Bakit di na lang natin sama si Major? Why don't you join us for dinner?
Oo nga naman, Ruben. Why not?
Sa ibang araw na lang, babalik na lang ako.
Halika na, tita. Baka mahuli na tayo eh.
Okay. Nice meeting you again, Major.
Sige.
Come on. Come on. Halika na.
Matagal ka na yatang hindi napunta rito ah.
Busy, marami trabaho.
Sakaling kailanganin mo ko, nandun lang ako sa VIP room.
O sige.
Sige, nandun lang ako.
Okay. Buti nakontak ka kagad. Ang tagal na ng problema ko. Halos hindi na ako tulog.